Hello guys! Good morning, good afternoon, good evening saan ka mang dako sa mundo ngayon. Welcome to Buhay Probi Channel kung saan tayo po ay nagbibigay ng uh, tutorial patungkol sa Livegood. Ito po si Coach Bonnie Benitez nang bigay sa inyo ng uh, tutorial ngayong gabi. Okay. Sa video ito guys ay sasagutin natin ang tanong, pwede ba pangbayad sa monthly subscription ang GCash? Yes, magandang tanong yan guys. At bago ko sasagutin yan guys, ay kung ikaw ay bago pa lang sa channel na to, don't forget to uh, to click like, subscribe, share, and press na rin ang, select na rin ang bell all button guys para updated kayo sa lahat ng mga bagong tutorial uploads ko sa Livegood. Okay? At kayo naman kung merong katanungan guys patungkol sa Livegood ay i-type nyo lang dyan sa comment section at sisikapin po nating sagutin ang mga tanong na yan. Okay. So ang tanong natin ngayon guys is, yan ang subject natin sa video ito, ay pwede bang gamitin ang GCash pambayad sa Livegood? Ang sagot niyan guys is no and yes. Okay, unahin natin kung bakit no siya. Okay. Ang GCash guys ay hindi pwedeng gamitin pambayad sa monthly subscription natin. Dahil do remember na ang Livegood is a U S company. At lahat ng mga transactions niya, katulad ng pagbayad ng monthly subscriptions, ay kailangan in terms of U S dollars. At alam naman natin na ang GCash is uh, pag-ari ng Globe Telecom. At iyan ay imbento lamang sa Pilipinas. Although in some cases, pwede pa rin magpadala ng pera, GCash to bank, kahit saan ka sa mundo, pero hindi yan tinatanggap ng mga international companies. Okay? So, ang G, kung tanong ay ang GCash ba pwede gamitin pambayad sa Livegood subscription, ang sagot niyan guys is no. Kailangan U S dollar ang pambayad sa Livegood. Meaning, ang balance mo na pesos nasa GCash ay hindi pwedeng gamitin pambayad sa Livegood. Directly, that is. Meaning, hindi yan tatanggapin dahil tinatanggap lang ni Livegood is actually dollars na manggagaling sa Either e-wallet, credit wallet ng Livegood, or sa mga debit at credit cards. Okay? Pero, sinasabi ng yes, pwede gamitin ang GCash pambayad, pero indirectly. Okay? Paano ba natin uh, uh, gamitin ang GCash para magbayad ng uh, ano subscription sa GCash, sa sa Livegood? Ang gawin natin guys is yung GCash balance mo na in peso ay ibili mo ng uh, dollars sa credit wallet mo. Okay? Meaning gagamitin natin ang GCash para magkaroon tayo ng dollar credit into our Livegood credit wallet. Credit wallet. Okay? Paano? Okay. Kung gusto mo nang magbayad sa ano mo, uh, tawag sa Livegood subscription mo, sa monthly subscription, pero ang meron ka ay GCash lang or pesos, ganito ang gawin mo. Mag-message ka sa G C ng mga Livegood members. Lahat tayo ay may mga kinasalihang Livegood uh, G Cs, okay? Group chat sa Facebook Messenger. Maglagay ka doon, maglagay ka ng message, sulat ka na, gusto kong bumili ng ten dollars credit wallet para pambayad sa monthly subscriptions ko. Sino bang merong ten dollars dyan sa credit wallet nila? Ganun lang. Once mag-message ka, merong sasagot sa'yo na ako, meron akong dollars na iwa, uh, credit sa credit wallet ko. <clears throat> Okay? At ang gawin mo, kunin mo yung GCash number noong merong dollar sa account nila. Okay? At ipadala mo yung, okay, mag-send ka ng uh, five hundred ninety pesos doon sa GCash ng gustong magpadala sa'yo ng ten dollars sa credit wallet mo. Okay? So, gamitin mo ang GCash, magbayad, mag-send ka ng ano, uh, GCash balance into another GCash account. Okay? Nung taong merong ten dollars sa ano mo, sa credit wallet niya. And in response, so ang gawin mo, isend mo sa kanya yung resibo, i-snapshot mo yung resibo sa pag-send ng GCash doon sa taong uh, padalhan mo ng pambayad sa ten dollars niya. So, five hundred ninety, isend mo doon sa GCash niya. Send mo sa kanya yung resibo ng ano, snapshot or picture sa resibo ng pag uh, send mo ng GCash. Together with that, sabihin mo na ito ang Livegood I D ko. Okay? Hanapin mo ang Livegood I D, uh, Livegood I D mo. Paano ba yan gawin? O sige, punta tayo sa Livegood. Okay. Okay, member login. Sulat kong password. Okay, nandito na tayo sa back office ko. Dito, para malaman mo yung Livegood I D mo, punta ka sa menu at click mo tong menu na My Info. Okay? Nakita mo yung ano guys? Nakita mo yung personal info details mo? Meron diyang Livegood I D nasa pinakaitaas. Sabi niya para sa akin, halimbawa, meron akong Livegood I D na three seven nine two seven three five. Yan. Yan ang kailangan mong isulat sa papel. Okay? At i-send mong information na yan, pati yung pangalan mo, full name. Isulat mo, i-send mo doon sa pinadala, pati yung picture ng resibo, padala mo doon sa upline mo na magbigay sa iyo ng uh, ten dollars. Okay? Pag makita na niya yung mga resibo, pati yung mga Livegood I D mo at yung uh, pangalan mo, ang gagawin niya is mag-send na siya ng uh, ten dollars sa'yo. Paano naman niya gagawin? Okay, ang gawin niya ay punta siya sa menu niya, sa back office niya, at punta siya dito sa My Earnings. Medyo mahinang internet guys. Okay, punta siya sa credit wallet. Okay, halimbawa, halimbawa ako ang magpadala ng uh, ten dollars sa'yo. Pwede akong magpadala dahil dito sa credit uh, balance ko, meron akong you currently have seventy nineteen. ten dollars lang binibili. So, pwede ko siyang padala ng ten dollars. Okay? Okay. Kunin ko yung ano mo, Livegood I D mo at pati pangalan para masiguro kung ikaw nga ang pinadalhan ko. So, halimbawa, ito yung Livegood I D mo. Uh, three eight seven, three eight nine, seven one one five. Okay? Hindi ko na kailangan isulat yung user I D mo, username. Dito, dito sa choose credit type, click mo yan at meron diyang sa taas, order product pay or pay membership, at meron sa baba, transfer credit. So ito ang piliin mo, transfer credit, dahil maglipat tayo ng balance doon sa uh, peer-to-peer. Okay? Press mo lang continue.
At dito na, tinatanong ka rito kung credit transfer, kung ilan ay transfer mo. So in this case, ten dollars ay transfer natin dahil nakita ko na ang resibo sa pagpadala mo sa ano ng peso, five hundred ninety pesos doon sa ano ko, GCash ko. So in return, padalhan kita ng ten dollars balance sa credit wallet mo. Okay? Just press continue. At dito, checkin mo lahat ng mga detalye. According dito, ako'y magpadala ng ten dollars papunta kay G C Villalobos. Okay, ayan, as an affiliate. At meron diyang amount din, nakasulat ten dollars. At kung lahat ng mga yan ay tama, wala na akong baguhin, chinek ko na na okay, then press mo lang ang issue credit. Then, malipat na ang ten dollars sa credit wallet mo. So, eh, okay. Hindi na natin pindutin yan. So, okay. Now, halimbawa, ikaw ang nakatanggap noong ano, ten dollars, yun na binayaran mo via using, uh, GCash, checkin mo ngayon doon sa credit wallet mo. Meaning, pag sinabi niyang nag-message siya sa'yo na nasend ko na ten dollars sa'yo, so what you can do, go to your, uh, ano, check mo rin ulit ang my earnings, check ng credit wallet, ilan na ba ang balance mo. So makita mo dyan, kung dati zero ka, nagpadala siya ng ten, makita mo dito, you currently have ten dollars in your account. So that means, nailipat na niya ang ten dollars papunta sa'yo. So now, pwede ka nang magbayad sa monthly subscription mo. Paano naman gawin yan? Okay? In this case, mag-ano tayo? Yeah? Magbayad tayo sa monthly. Kunwari, ikaw, ikaw. Then, ang isulat mo nitong Livegood I D, yung Livegood I D mo. Sinabi ko na kanina kung saan hanapin yung Livegood I D mo. Okay? So, kunin mo lang I D na yon, halimbawa sinulat mo, at ikaw itong three eight nine six. Make sure na iyan ang number mo. Okay? Kung sinong gustong bayaran mo, ito ang Livegood I D na isulat mo rito. So, in this case, kung ikaw ang, uh, magbayad ka sa ano mo, monthly subscription mo, so dapat ang nakasulat dito na Livegood I D ay yung Livegood I D mo. Okay, nakuha mo. Then dito, choose, di ba magbayad ka ng membership, so pay for membership ang piliin mo. Click continue.
At dito, uh, mag-scroll down ka sa pinaka-bottom dahil doon ang pagbayad. Sinasabi diyang membership, okay? Magbayad ka sa monthly membership. So, click mo yan. Piliin mo yung nine ninety-five dollars at press mo na ang continue. So, dito is confirmation. Kailangan checkin mo ang lahat ng mga detalye dito. Ikaw ba ang pangalan mo ay J C Villapos? Kung ikaw yan, then tama itong ginagawa mo. At then nakasulat dito sa baba na description, monthly membership nine ninety-five dollars. Kung tama ang lahat ng mga yan, ipindot mo lang ang issue credit, bayad ka na sa, uh, monthly subscription mo using, uh, uh, e-wallet, using GCash indirectly through e-wallet. Meaning, gamitin mo ang GCash mo pag pambili ng balance sa e-wallet mo. Okay, so nagets mo na kung paano gamitin ang GCash para pambayad sa monthly subscription mo. Okay? Hindi na natin pahabain ang video ito guys. So yan lang naman ang topic natin kung paano gamitin ang GCash pambayad sa, uh, Livegood subscription, ganyan. Meaning, bibili tayo ng, uh, e-wallet credit na dollars. Gamitin natin ang GCash natin, pagpadala ng GCash doon sa magbigay sa atin ng ten dollars, okay? And once the ten dollars credit napunta na sa ano mo, credit wallet mo, magbayad ka na ngayon ng monthly subscription mo. Okay? So, yan lang muna ang video natin ngayon guys. At see you in the top.